Yun, good day sa inyo mga kapatid. So, ngayon, nandito tayo sa Coastal, sa uh, San Antonio, Zambales, San Miguel. Diba? So, nagpicture-picture lang kami. At um, ngayon, ipapakita ko sa inyo kung anong meron dito. Yun, ayan, no? Makikita nyo may tricycle dito, may basurahan. Pero, <laughs> higit sa lahat, yun, may dagat. Hello! Yun, may dagat. So last time, galing kami dito, kaso nga lang, nag, ano lang kami, nag-swimming kami. Hindi ko alam pala na dito kami pupunta. Akala ko ibang coastal yung tinutukoy nila. Oo, may mga nagsuswimming pa. So, hanap kami ngayon ng mapupuntahan. Yeah. Yung iba natin mga kasama, nag-picture taking while others are finding some food to eat. Wow, nag-English. Yan, no? Kapag dito, ang babayaran nyo lang, kapag pupunta kayo dito, mismong cottage lang. Wala nang ano, wala nang entrance fee. Per cottage lang ang babayaran natin pagka nagpunta kayo dito. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Magpunta na kayo dito. Oh, ayan. Kahanap na sila ng makakain. Kaso wa- walang inumin nata si kuya. Yun. So, kain muna tayo mga kapatid. Kaso may inumin, may inumin. Kain na tayo. So, andito ngayon tayo sa San Vista Pares House. Pero tapos na kami kumain. Kaya uh, nagpapahinga na lang kami. Tapos nag-order ako ng kape.